Napansin mo ba ang mga detalyeng ito sa Marvels? Una, sa Spider-Man Far From Home si Peter ay hindi sinasadyang nagpatawag ng drone attack mula sa kanyang mga kaklase. Kaya inilihis muna niya ang atensyon ng lahat. Pagkatapos ay tumalon mula sa bubong ng kotse at mabilis na winasak ang drone at bumalik sa kotse ngayon. Kung titingnan mo ng maigi, mapapansin mo na si M J ay nakatitig kay Peter ng mga oras na yon. Sa sandaling iyon, napagtanto niya na si Peter ay si Spider-Man. Sa susunod na shot ay kitang-kita mong pinagmamasdan pa rin siya. Perpektong kinukumpirma ng mga detalyeng ito ang pahayag ni M J. Pangalawa, sa Spider-Man two, mukhang villain ang Doctor Octopus pero may mabuting pagkatao din siya. Hindi lang niya makontrol ang sarili niyang pag-iisip, ang kanyang mechanical na kamay ang magpapatunay nito. Kapag ang and Doctor Octopus ay nasa mabuting mode, ang kanyang mga galamay ay kumikislap ng pula at puting mga ilaw. Ngunit kung siya ay nagiging masama, ito ay nagiging pula. Pangatlo, sa Iron Man two, inihagis ni Pepper ang Iron Man suitcase kay Tony mula sa kotse. Matapos itong mahuli, matagumpay na nag-transform si Tony. Ngunit paano kung inihagis ni Pepper ang Iron Man suitcase sa maling direksyon? Paano ito magsusuot ni Tony? Sa katunayan, sa kabilang bahagi ng suitcase ay mayroon ding disenyo ng foot pedal para sa pag-activate ng